Mukbang na kamukgang!
Kamukgang! Nandito tayo ngayon sa Victoria Tarlac, muling nagbabalik sa Plaza Kamukgang kung saan ang favorite tambayan ng maraming aking kababayan dito sa Victoria Tarlac. At kakainan nga natin to Kamukgang, yung sikat na lugawan dito Kamukgang na nagsiserve ng napakasarap na lugaw at merong balon-balunan, atay at talaga namang overloaded sa sarap Kamukgang. Wala nang iba Kamukgang kung hindi yung pinipilahan at talaga namang pinagkakaguluhang Lugaw Queen Kamukgang. Kaya nga muntik pa ako maubusan Kamukgang oh, dahil nasaid na talaga yung kaldero. Buti na lang talaga dumating si Kuya. Nagdala na siya ng lugaw Kamukgang at ayan, at makakatikim tayo ng masarap na overloaded, napaka-special Kamukgang na Lugaw Queen na lugaw Kamukgang. Kaya ilabas mo na ang lugaw, Lugaw Queen!
Hello, madlang people, mabuhay! We miss you! We miss you! Hello, madlang people, mabuhay!
Op, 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 mamaya ka na. Mag-i-interview ko yan mamaya Kamukgang, abangan nyo.
Mukbang na kamukgang! Nandito tayo ngayon sa Lugaw Queen Kamukgang sa Victoria Tarlac, dito mismo sa Plaza Kamukgang. At titikman natin yung pangmalakasang lugaw ni Lugaw Queen mga kamukgang. At ito na nga yun, yung kanilang Lugaw Queen Special Kamukgang kung tawagin niya Kamukgang, na merong atay balon-balunan, may tokong, may itlog, at yung lugaw nila na napakadami Kamukgang at isang itlog sa halagang 90 pesos Kamukgang, napakarami, mabubusog ka na, di ba? Napakarami niya Kamukgang. Solid na solid at punong-puno Kamukgang. Ewan ko na lang kung hindi ka mabulunan sa busog Kamukgang. Napakadami. Ayan. Pero sila dito Kamukgang chili sauce. Yan, lalagyan natin. Sauce Kamukgang. Ayan. Ayan, kalamansi Kamukgang. Kita nyo na mga kamukgang, di ba? Presyo pa lang. Napakamura na, 90 pesos Kamukgang, no? Kung mapapansin nyo yung lugaw nila Kamukgang ay malapot-lapot siya Kamukgang. Ayan yung mga isa sa mga masasarap na lugaw Kamukgang, yung mga malapot-lapot na ganyan Kamukgang. Feeling ko Kamukgang malagkit yung ginagamit nila rito Kamukgang. Kaya talagang napakalapot ng lugaw nila. Saka mabango. Mabango siya, talagang masarap siya panigurado Kamukgang. Amoy pa lang, alam mong masarap na Kamukgang. Kaya tikman na natin Kamukgang, huwag natin patagalin. Ayan, first bite natin Kamukgang. May atay, may balon-balunan, saka may itlog Kamukgang.
Manalo. Masarap kamukgang. Tikman naman natin kamukgang yung kanilang tokwa na may suka. Sarap yung tokwa kamukgang. Kasama na yun kamukgang sa kanilang overload lugaw, sa special lugaw nila. Kamukgang, pag pinagsabay-sabay natin. Nalo. Sarap. Yung atay nila kamukgang saka yung pinakabalon-balonan nila kamukgang. Para siyang inadobo, kaya bagay na bagay dun sa pinakalugaw nila kamukgang. Kaya masarap siya. Okay lang. Sarap ba, boss? Kumusta lasa?
Sobra. Worth it na tawagan siyang special.
Iyon. LugawQueen, boss, no?
Yeah. Nagko-complement pati yung suka doon sa may tokwa.
Oh, yun. Sarap ba, boss?
Oo.
Okay, okay.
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 Two thumbs up.
Ako si Imelda Cristobal Rosete, ang binansagang LugawQueen ng Victoria Tarlac. 21 years na po ako nagtitinda ng lugaw at kahit papaano po nakakaraos kami dahil sa pagtitinda ko ng lugaw. At halina po kayo, tikman ang bestseller ng LugawQueen.
O kaya kamukgang, puntahan mo na to kapag ka napunta ka ng Plaza ng Victoria. Talaga namang tuwang-tuwa ang mga customer kamukgang. At shout out nga pala sa Immaculate Concepcion na nakasabay ko dito kumain kamukgang. At shout out din sa mga aking followers sa bago kamukgang, si Vin at kay Caitlin at kay Isaiah kamukgang. Kaya napakasarap talaga ng lugaw dito. Kaya dayo nyo ito kamukgang. Yan lamang mga kamukgang. Please like and share and follow for more videos like this mga kamukgang. Asahan ko yan kamukgang ha. Love you.